Kamakailan lamang ay naglabas na naman ng isang cryptic video itong si Inday Sara Duterte, kung saan ay sinasabi niyang may nais magpagurgur sa kanya pero hindi nagtagumpay. Ito ay may kaugnayan sa isang peklat na nakita sa kanyang liig. May mga naniwala sa kanya pero marami ang hindi sapagkat paano raw mangyayari yun gayong sangkaterba ang kanyang securities. Isa pa, puro armado ang mga ito at lahat ay nabibilang sa F D. May nagsasabing baka daw napasailalim siya sa isang medical procedure, may ilan namang nagsasabing baka daw nakipaglampungan lang siya sa kanyang boyfriend. Maraming haka-haka, pero isa lang ang totoo, si Inday Sara lamang ang nakakaalam ng tunay na nangyari na ayaw niyang malaman ng publiko. Bueno, kayo na po ang humusga. Panoorin po natin ang video, salamat po mga katropa.
Pagurgur si Vice President Sara Duterte? Kung mapapansin po natin yung pong kanyang scar dito po sa kanyang leeg, na una pong nasilayan ng mga netizens noong pong June twelve. At may mga lumabas na po mga videos niya at mga pictures niya kung saan kitang-kita po natin yung kanyang scar. Ano po ba talaga ang nangyari dyan sa peklat na yan? Meron pong kumakalat na video si Vice President Sara Duterte kung papaano niya ipinaliwanag yung kanyang peklat sa leeg. Panoorin po natin ito.
Inday Sara, Inday Sara! Inday Sara, Inday Sara! Inday Sara! Unsa nang sa imong liog?
Ne?
Oh!
Sinubukan nila akong igurgur pero hindi sila nagtagumpay.
So yan, ang sinabi po niya, sinubukan nila akong ipagurgur pero hindi sila nagtagumpay. Ano po ba talagang ibig sabihin ng gurgur? Well, ako lately ko lang narinig yung word na gurgur at hindi ko nga alam kung anong dialect yan, Tagalog ba yan, Bisaya, at kung ano ang meaning niyan. Pero doon po sa video ni V P Sara, parang ang ibig niyang sabihin na merong gustong ipagurgur siya or ano ba yun? May gustong sumaksak sa kanya or gustong pumatay sa kanya pero hindi lang nagtagumpay. Ganun kaya ang ibig sabihin ni V P Sara. Kaya lang, siyempre, may mga katanungan po yan na dapat masagot kung talagang merong gustong ipagurgur si V P Sara. Unang-una po, kung meron mang gustong ipagurgur si Sara Duterte, aba eh, yan po ay assassination attempt. At kung merong gustong i-assassinate si Sara Duterte na Vice President ng Pilipinas, hindi ba magiging malaking balita yan? Hindi lang po locally, pati po internationally. Dapat lumabas na yung balitang yan na muntik nang mapatay ang Vice President ng Pilipinas. Kung sino ang mga nag-attempt ng assassination, dapat nahuli na rin.
Pero may narinig ba tayong balita locally and internationally? Wala. Suddenly, napansin na lang natin na merong peklat si Sara Duterte sa leeg. So, yung sinabi niya na merong gustong ipagurgur siya pero hindi nagtagumpay, talaga pong hindi magtatagumpay. Kasi, dadaan muna yung gustong pumatay kay Sara Duterte sa mahigit apat na raan na bodyguard o escort ni V P Sara. Ni hindi nga makaka-first base kung sino man siya. Pero ang sabi ni V P Sara, silang lahat. So hindi lang isa ang sumugod kay Sara para siya ay gurgurin sa leeg. Pero kung meron siyang scar, ibig sabihin nakalapit si Gurgurman at siya ay tinamaan sa leeg. At hindi lang nagtagumpay dahil siguro naawat ng mga bodyguards ni V P Sara. At nakalapit kay V P Sara at siya ay nalaslasan ng liig. Yan po ay isang napakalaking kalokohan naman kung umabot si Gurgurman kay V P Sara at na-slash yung kanyang liig nang hindi man lang napapansin ng mga bodyguards niya. So sa dami po kasi ng bodyguard ni V P Sara, imposible po na may makalapit kay V P Sara para siya ay gurgurin. So ano ang ibig sabihin ni Vice President? Ako para sa akin, iba po ang ibig sabihin ni Sara Duterte. Yung marami silang gustong gurgurin siya ay yung mga kumakalaban kay V P Sara. Yung mga naninira kuno kay V P Sara. Pero hindi sila nagtagumpay. Pero siyempre, the mere fact na siya ay nag-resign bilang DepEd Secretary, nagtagumpay po yung mga gustong gumurgur sa kanya. At kung totoo man na mayroong gustong gumurgur kay V P Sara, hindi ba dapat ipaalam sa taong bayan yan? Sino yung nag-attempt na siya ay i-assassinate? At kung nagtagumpay itong si Gurgurman na makalapit kay V P Sara, aba sisantihin niya at palitan lahat ng bodyguards niya. All of four hundred thirty-three armed bodyguards. Yan po, may mga armas pa po yung kanyang mga bodyguard. Tapos biglang may makakalusot. Ano yun? Invisible man? Nakadaan sa mahigit apat na raan na bodyguard ni V P Sara para siya ay gurgurin. To the point na umabot yung kanyang kutsilyo siguro or matalim na bagay at na-slash yung liig ni V P Sara. Alam nyo, ito kasi ang nakakatuwa kay V P Sara eh. Parang unbecoming of a vice president. Ang hilig niyang magparinig. Hindi ba naumpisahan niyan dun sa salitang tambaloslos and then doon naman sa mangga, manggagamit, na in actuality, siya pala ang manggagamit dahil ginamit niya ang mga loyalista ni President Bongbong Marcos para siya ay iboto.
Personally ako, ang pakiramdam ko, nagamit din ako dahil ang taas ng paghanga ko kay V P Sara dati. And up to the last minute, para po akong si President Bongbong Marcos, umasa na maging maayos at buo pa rin ang unity team. Na hindi ba parang nagmukhang tanga si President Bongbong Marcos dahil siya umaasang may unity team? Yung pala, yung kanyang ka-unity team, eh simulat sa poll ng pagkakaupo nila bilang presidente at vice-presidente ay wala ng unity team para kay Sara Duterte. So sino ang manggagamit? Tapos ito ngayon, ipagurgor. Meron daw mga gustong ipagurgor si Sara Duterte. Kaya lang, hindi sila nagtagumpay. So para sa akin, ang ibig lang sabihin ni V P Sara ay yung mga naninira sa kanya na talagang kaliwat kanan, sabi nga ni Imee Marcos, yun daw mga banat at upak kay V P Sara ay talagang sobra-sobra na hindi man lang inisip ni Imee bakit ang kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos, doble, triple ang mga banat at upak na natatanggap. Pero pinagtanggol ba siya ni Imee? Balik tayo dun sa scar ni V P Sara. Alam niyo po ba na mayroong mga lumalabas na balita na yung daw pilat o yung scar ni V P Sara ay sanhi ng medical procedure or ng surgical procedure? Dahil may mga lumalabas pong mga babaeng na meron din pong kasing tulad ng scar ni V P Sara. At sinasabing yung mga babaeng yun ay nag-undergo ng medical procedure or ng surgery. Ito rin kaya ang nangyari kay V P Sara? Ngayon, kung nag-undergo si Sara Duterte ng medical procedure or ng surgery, hindi ba dapat malaman din ng taong bayan yan? Dahil siya po ang pangalawang pinakamataas na tao sa Pilipinas, so ang kanilang kalusugan ay concern po ng mamamayan. So kung meron pinagdaan ng surgical operation si V P Sara, mas mainam sigurong sabihin niya sa taong bayan kung ano ang kanyang pinagdaanan, and I'm sure makikisimpatya ang taong bayan sa kanya. Bakit kailangan daanin pa sa mga pagpaparinig? Hindi na po bata si Sara Duterte para magpa-cute, sabi nga ng mga netizens eh. It is time for V P Sara to grow up. At tama na yung mga parinig. Kung meron siya mga concerns, iparating niya sa mga taong involved. Para kipang siya ang naging Vice President ng Pilipinas. Bakit kailangan daanin sa mga parinig-parinig? Eh may posisyon ka. Pwede ka magsalita. Sabihin mo kung sino yung mga gustong ipagurgur ka. Kung yan ay totoong tao, itong si Gurgurman, bakit hindi nyo ilabas para makita ng taong bayan kung sino itong si Gurgurman, kung sino ang nag-utos sa kanya, kung ano ang motibo nila para gurgurin si Vice President Sara Duterte. Bakit kailangan gumawa ng mga istorya na mayroong gustong gumurgur sa kanya na hindi naman pinaniwalaan ng majority ng taong bayan? Dahil nga sa mga una kong sinabi, ni hindi makaka-first base si Gurgurman Ni hindi siya makakaabot kay V P Sara, ni hindi niya magagamitan ng patalim, ni hindi niya mai-slash yung leeg ni V P Sara. Dahil bago niya pagawin yan, eh baka pinaglalamayan na tong si Gurgurman. So kung ano man yung pinagdaanan ni V P Sarang surgery at kung ano man yung kanyang pinagdadaanan tungkol sa kanyang kalusugan, dapat malaman ng taong bayan yan. Yun nga lang, may naniniwala rin talaga, lalo na yung mga D D S, na merong gustong gumurgur kay V P Sara. Hindi man lang nila inisip na sa dami ng bodyguard ni Sara Duterte, eh makaabot pa kaya ng buhay si Gurgurman at mahiwa niya yung leeg ni Sara Duterte. Kaya isa na naman to sa mga insidente kung saan lalong nag-isip ang taong bayan. Ito ba ang nararapat na maging presidente ng Pilipinas? Although, nagsalita na po si V P Sara na siya po ay tatakbo na lang na mayor ng Davao sa twenty twenty-eight at pababayaan niya yung kanyang kapatid na si Baste Duterte na tumakbo bilang presidente. Na siyempre ang tanong, manalo naman kaya si Baste? Alam niyo yung pagkapanalo ni Rodrigo Duterte noong twenty sixteen, beginner's luck lang po yan. Dahil ang taong bayan naghahanap ng isang kapalit ng mga dilawan at nakita nila yan kay Rodrigo Duterte. Napakalaki ng promise ni Digong. At nakita ng taong bayan na siya ang mag-aangat sa Pilipinas sa pagkakasadlak nito. Pero ngayon, matapos ang kanyang termino, imbis na manahimik na lang si Digong, nagkalat pa ang kanyang angkan. So sa tingin ninyo, ngayon nagsalita na si V P Sara na hindi siya ang tatakbo sa pagkapresidente at siya ay magme-mayor na lang at ipauubaya na lang niya kay Baste Duterte ang pagtakbo bilang presidente sa twenty twenty-eight. Ngayon pa lang po sinasabi ko, Baste Duterte does not stand a chance. Kung dito nga lang sa twenty twenty-five senatorial elections, si former President Rodrigo Duterte, si Pulong Duterte, si Baste Duterte tatakbo sa pagkasenador. Swerte na lang kung may makapasok sa kanilang tatlo sa Senado. Pero siyempre, kilala na po natin ang pamilya Duterte na pabago-bago ng isip tulad ng sinabi ni Rodrigo Duterte dati na hindi siya tatakbo bilang presidente, pero tumakbo rin siya. Tapos yung kanyang pabago-bagong statement. So hindi po katakataka na sa ngayon sasabihin ni Sara Duterte na siya ay magme-mayor na lang at si Baste Duterte ang tatakbong presidente. Pero yung pala, kapag malapit na ang twenty twenty-eight, magbabago na naman po ang mga statement nila. So, ano kaya talaga ang sanhi ng pilat sa leeg ni V P Sara? Meron ba talagang gustong ipagorgor ang ating Vice President o another paawa effect naman ito? Kayo po, ano ang masasabi niyo sa pilat ni Vice President Sara Duterte? Meron ba talagang assassination attempt sa kanyang buhay?